Sa liwanag ng iyong mukha, ang puso'y tahimik na umaasa. Lakad sa daang payapa, ikaw ang gabay sa bawat pagsipa. Salamat sa buhay na iyong hininga, ang sagrado nitong bawat hakbang. Sa gitna ng unos o tahimik na ginhawa, ikaw ang awit sa kaluluwa kong walang hanggan. Sa bawat saglit ng pagluha, ngiti, isang pagsibol ng damdaming masidhi. Pagpapasalamat ang awitin ng labi. Sa kilos ng hangin iyong pag-ibig, damang-dama lagi. Salamat sa buhay na iyong hininga, ang sagrado nitong bawat hakbang. Sa gitna ng unos o tahimik na ginhawa, ikaw ang awit sa kaluluwa ko. Walang hanggan buhay na banal sa iyong alay. Gawa ng kamay mo, walang kapantay. Damdamin ko'y laging sumasabay sa agos ng biyayang hindi mamamatay. Salamat sa buhay na iyong hininga, ang sagrado nitong bawat hakbang. Sa gitna ng unos o tahimik na ginhawa, ikaw ang awit sa kaluluwa kong walang hanggan.